Hello guys! Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat. Panibagong umaga, panibagong pag-asa. Nandito po ako ngayon uli sa bukid. Papunta ako doon kay Banong. Busy-busy siya doon sa kanyang pakwan. Ay, ayun na. Nag-igib. Sundan natin siya sa ilog. Yan, magpapakita yata ngayon si Haring Araw. Pero punong-puno din ng ulap ang kalangitan. Puro ulap. Sabi ng mga matatanda, pag ganyan ang ayos ng ulap, magandang magtanim ng mga root crops. Katulad ng kamote. Pag ganyan daw na akala mo nakabinungkal din na lupa. Palibot oh. Puro ulap. Ayan na si Bunny Boy oh. Pagod.
Bigat.
Bigat ng pakwan. <laughs>
Mabigat. Bago makatikim ng matamis. Yeah.
Nag-a-apply ka ulit ng pataba.
Oo. Patitikimin na ako ni Pakwan ng matamis niyang bunga eh. Hirap magdilig.
Namumunga na.
Malupit na exercise to.
Yan guys, oh, maganda na yung gapang niya. May mga pailang-ilang bunga ng medyo malaki-laki. Malaki sa kamao. No? Ayan oh.
Mabilis kumapal dalawang hiliran to.
Ito.
Sa kabila na yan, medyo ano kasi yung kulay kakapal din.
Bilis lumaki.
Ganda ng dahon, no?
Bilis lumaki.
Patingin nga ng bunga.
Gabi siya mabilis lumaki.
Baka scam lang yung bungang yan. Patingin.
Mga nakatago, ayaw pakita sa'yo. Yun, oh, mga katamtaman pala. Nakakawalang pagod na pag nakita ang medyo may mga malalaki na. Talaga, ano na siguro to. Totoo na siguro to.
Ayan.
Yan. Mabilis lumaki bunga niya gabi.
Hindi yan tabingi.
Hindi. Tinatanggal ko yung mga tabi niya.
Tabingi.
Pero yung hindi gaano, hindi naman. Kaya sayang. Hindi naman ano yan. Hindi naman pan-export yan. Pangkain lang yan.
Pangpamilya lang.
Pampamily lang yan. Itong limang pirasong unang-unang lumaki.
<laughs> Ayan, yung ganda niyan. Ayan. Malaki-laki na talaga. Oh.
Yan.
Mga tatlong kamao.
Ang bilis lumaki. Pag gabi, gabi siya lumalaki. Pagising mo sa umaga, ang gana na na. Ito pa isa, sila halos lima yata itong magkakasabay na. Yan.
Ayun.
Ganda pag makapal dahon tab.
Hindi ganong kita.
Kasi hindi gaano na ng araw. Sobrang init. Uminit man. Katago sila.
Nung nakaraan parang hindi ganito ka dami talbos.
Kakapal din yan. Okay.
Parang hindi ko nakitang ganito karami talbos, oh. Ganito karami dahon. Pang ilang tanim na natin itong pakwan? Pangalawa.
Tatlo.
Ha? Pangatlo.
Tatlo. Pakunti-kunti lang kaya mahirap magdilig. Dapat pala ng pakwan, pag magtanim ka, kung malawak-lawak man, iyon na lang talaga ang gagawin mo. Sa pagdilig mahirap. Sa sunod na taon, parang itong isang pilapil na to, lalahatin ko na itong taniman. Parang kaya naman eh. Kasi minsan naulan-ulan din, kaya nakakapahinga din. Kaya minsan gusto kong umuulan-ulan, kay makapahinga sa pagdilig. <laughs> Bunga niya. Magandang maganda porma, ang puwit niya flat, tapos sa paibabaw pantay ang ganda ng porma, malalaki yan.
Flat. Basta yung tabingi, tinatanggal na.
Eh, tabingi, hindi pantay ang tamis niya. Tabingi din ang tamis. Dalawang timba pa lang.
Ha? Nakadalawang timba ka pa lang?
Walo to eh.
Luto na yung ano, ay, yung iniinit ko. Mainit na yun. Mamaya ka na mag ano. Almusal muna tayo. Nakaramdam ako ng gutom kasi hindi ako naghapunan kagabi. Naiinggit na namas Nobita. Tuwing kailan ka naglalagay nga ng ano, pataba?
Yan lang ko, tinisting kong tuwing pang-apat na araw.
Eh, tapos, mas maganda resulta o hindi?
Ano naman? Ano natin yan, pag anihan kung anong klase tamis niya, kung tumamis ba lalo o
Dati, ano ba, paraan mo ng paglalagay ng pataba?
ika-6 na araw.
Ka-6 na araw. Ngayon, ginawa mong pang-apat na araw.
Pang-apat lang.
Pero nung nakaraan, matamis naman ah. Di ba? Baka mas matamis ngayon.
Meron kasi niyan <clears throat> iba, yung parang kala mo parang nag-aasukal na pag biniyak mo.
Oo.
Yung pag biniyak mo pa lang, kala mo ilinagay na sa rep na parang namumuti-muti na sa asukal niyang parang yung asukal na natuyo.
Aso-asukal.
Sarap nguyain yun.
Sobrang hinog yon.
Ha?
Sobrang hinog. Yun, masarap. Napuputol na yun eh. Pag ganon. Yung buong laman, yung mapula, napuputol na yun.
Pero okay naman yung tinanim ko na dito. Tamis na rin.
Ayun.
Subukan pa natin kung mapa-improve pa.
Halika na muna. Ano na?
Oo.
Almusal na tayo.
Babarang ko muna ito ng sa baba. Jumbo! Jumbo! Oh man. Jumbo! Jumbo! Kumain ka! Yan, pakialam ha.
Sino ba tinatanong niyan dyan?
Yung mga babaeng kalabaw dyan ha.
Mga babaeng kalabaw?
Nagkasuga rin.
Ano? Ayan. Uminit na.
Di ba? Yung ganyang ano, ulap, maganda daw magtanim ng ano niyan. Kamote. Sabi ng mga matatanda.
Hindi na yun nasusunod niya.
Hindi na ba?
Sinusunod niya yun. Ano na ngayon? Teknolohiya na ang nasusunod niya. Nag-green na. Green na green.
Ganda nga ng mais.
Maganda pa lang yan.
Pinaghalong init at ulan.
Maganda sa
Yan ang gusto ng mais.
tikatik ang ulan. Lagi lang basa ito yung lupa. Huwag naman sobrang lakas ng ulan kay parang sa <coughs> pwede ng tamna ng palay yung ulan ng nakarang araw. Kaya yung iba naapektuhan.
Konti lang naman.
Puno ng tubig yung bukid. Buti. <coughs> Sumunod na araw, hindi na ganong umulan. Maganda ang nangyari. 99.10 ka ngayon.
0.10 ba talaga?
Ang ginawa mo ngayong umaga, 99.10. Malapit ka nang mag 99.11. Sarap to.
Wala kasi tayong tinapay na eh.
Mabubuhay talaga. Ano natin ito, damdamin. Dati pag ganitong umaga, <laughs> nauna ang trabaho kaysa pampainit sa katawan. Nako, 0% talaga ang buhay.
Kawawa ka naman.
Maganda pag nandito si Nim. Medyo maaga-agang nainitan katawan. Pero pag sulo ako dito, time no limit.
Time no limit.
Bahala na kung anong oras makakain.
Matamis na yan. Matamis na yan.
Sure? Pasok pa sa akin palasa.
Oo.
Sukal mo. Ah, good.
Ha?
Good. Sa'yo, baka matamis to sa'yo.
Matamis nga sa akin yan.
Dagdagan ko na kay para hindi na pabalik-balik.
Eh, talaga.
Yung ano na.
<laughs>
Bumalik man sa sunod, lalong sulit.
Ah.
Dito ako pupurma. <clears throat> Sarap ng luya sa ano, kiramdam, gumagapang sa tiyan.
Kahapon ito rin yung almusal namin. Ngayon, gumawa uli ako. Yun na huli. Wala nang iba.
Yan ah.
<laughs> Kasi kahapon parang bitin.
Bili ka naman.
Kaya gumawa uli ako.
<coughs> Bili ka naman.
Man, Ming, Ming, Ming. Naghunting siya kagabi, wala siyang nakuha. Bokya. Sinalubong sana siya ng mga anak niya. Sinalubong sana siya ng mga anak niya. Wala din naman dala.
Ngayong umaga na umuwi?
Oo.
May pagkain yata dyan, kanin pa. Hindi ko pa napainom buko.
Kaya,
Mabalat to.
mamantan lagaan.
Dalhin mo yan ha.
Iinit.
Sinabay ni Nardi Boy. Ganda ng kanin.
Oo. Nakalit niya na naara na sabi. Yung mga dinosaur, oh. <laughs>
Na, nagkurundo ng pagkaraka ng siwo. Uy!
Maglalaga tayo ng egg ngayon. Ito guys, mga itlog na to. Binawas ni Banong doon sa mga nililimliman. Sobrang dami kasi nililimliman nila. Hindi naman lahat napapapisa. Kaya ngayon ilalaga natin. Malaki ang ating... pwede na kahit nakatagilid, okay na yan.
Palay, patuka nila. Dito na naman nakaabang yung mga dinosaur, oh. May harang na, hindi na sila makakatawid dito. Ayan, oh. Nilagyan na ng harang ni amo nila. Kasi pagpag ng pagpag dito sa loob, maalikabok kami. Mamaya pa ang kain. Mamayang hapon. Maghintay-hintay muna dyan.
Mga ulo na talagang kay pantulo ka ni rap na lang. Pag malaki na rin, palaki na ang dahon, hindi na gaano naatake ng uod. Pag mga ganito pa lang, <clears throat> gustong gusto nila yan mga pilipit na.